Hmm? May, ta may ano na naman sila oh. May anting na naman dito. Oh, meron kayong singkapal na yan oh. Oh. Ang tagal oh. Dalawang araw nang binabanat-banata namin tapos ayaw pa ninyo ng hagisan ng hagisan. Oh, ayan oh. Ang kapal oh. Dalawang padalawang araw na kami ngayon. Tapos sasabihin ng mga magagaling na mga mason, hindi daw pwede yung itcha-itcha. Pampatagal daw yun. Pahid ng pahid. Pahid ng pahid ang kakayan niyang kakapal. O ayan oh, padalawang araw na kami oh. Dito. Hmm. Hindi na ako makapagpalitada at gawa na ako magdadala ng halo.
Yung ano pala, hindi natin nalinisan kahapon.
Ayan oh. Bukas natin linisan yan. O ayan oh. Oh, kala ba ninyo? Madaling mag ano ng ganyang kakapal. Di siyempre, hahagisan mo muna bago mo pahiran. Kaya nag masyado kang magaling na ano eh. Magbibideo ka, hindi mo ayusin. Ayusin mo ang pambibideo mo. Ayan oh, katulad niyan, malayo kami oh. Malayo ang aming di, kinu, kinukuha ng halo. Galing pang baba. Tapos hihilahin pa ng conveyor. Unang kalo oh. Ayan oh. Oh. Kinakalo pa oh. Yun oh, wala na oh. Ayun oh. Tapos sasabihin nyo hindi kami masyadong mabagal magtrabaho. Ayan, layo niya no. Dulot-dulo ng unit. Hmm. Ayan oh. Oh, ngayon oh, kukuhain oh. Oh, ayan, oh, halo, dadalhin doon. Oh, may helicopter pa. May helicopter pa oh. May helicopter pa dumaan. Oh, ano masasabi ninyo? Sa kapal ng halong yun, matatapos mo ng dalawang araw agad yun? Tapos sasabihin mo, hindi pwede yung itcha-itcha. Papahid-pahiran mo pa. Yung kalayo ang trabaho namin. Oh. Paano? Pinapaliwanag ko sa inyo, hindi ako galit.